Natin sa Luzon, Visayas at Mindanao. Grabe ang suporta talaga. Thank you, thank you. Wala talaga akong masabi kundi thank you, thank you for the love.
<laughs> Kaya mao nang uh, mao ning chance sa atin na na atong mga guests, special guests from the media kay mag question and answers ta karon.
Okay, sige.
Oh, kani wala sisiw ra ni ni Ate Melai kay kabalo ko nga everything happens for a reason. <laughs> Di ko na nako malimtan. Everything happens for a reason.
Uh, for a reason.
Kaya this is our time now to do our question and answers from the regional.
So, mao na gining time nga ang mga press na gyud, mag-conference na gyud sila. Uh, press conference.
Yes. I-warm up nyo na yung mga esophagus ninyo, ah, yung mga first honors <laughs> and second honors. Kaya this time, um, let's start with uh, kani, kani.
<laughs>
Uh, actually, this is from Click Cebu. Uh, she's Niza Marinas. And mao ni iyahang question. Daghang kaayong kalamidad nga giagian ang Cebu from the past several months. Kaya unsay imuhang mensahe para sa naamong ay para namong murag di kaayo feel mo celebrate sa Pasko tungod sa kalisod? Ato ang itagalog gamay no.
Tagalog na to kay may mga Tagalog din na mga press to kay ang mga mukha nila parang manununtok na sila ba.
Oo.
Sabi na, gano'n na sila.
<laughs> So since madami na pong mga calamities na who have recently visited in the country, kanang unsay message ni Melai sa mga na-affected from those typhoons na unsa kay lang ma-feel kay padung na baya mag-celebrate ang Pasko, malapit na yung Pasko, even if sa difficult moments.
Mm. I'm sure kita tayo lahat talaga is na, nahabag talaga sa nangyari sa mga kapamilya natin sa Cebu, sa Negros, sa tanan ng mga naapektuhan.
Okay.
Grabe ang pagkahabag. Mula pa nung lindol hanggang ngayon na may, may bagyo. So lahat talaga tayo nahabag. All, all we can say naman, tayo naman lahat, hindi lang naman ako, kaya ako lang man may microphone, di ba? Is to pray. Um, prayer talaga. We will send our prayers talaga sa two three six six. Grabe naman, hindi wala. We will send our prayers sa kanila na mga naapektuhan nga malagpasan nila ni nga naa sila'y um, courage nga harapon, harapin ang Christmas. Kasi sino bang makaharap sa Christmas? Yun ang pinagdaanan mo, di ba? But then again, prayers can move mountains. So wala tayong ibang mabigay talaga kundi prayers talaga. Kasi hanggang ngayon, nalungkot pa rin ako, nalungkot pa rin tayong lahat sa nangyari sa kanya, sa kanilang lahat. So, um, keep praying pa rin sa kanila at keep praying pa rin sa bansa natin na wala na sanang pumasok na mga mga lindol, mga bagyo. Kasi talagang yun lang ang ating pag-asa.
Tinuod yun na guys, prayer is the pinaka-ultimate yun na tool para makasurvive ta.
Tinuod yun kay na. Kinahanglan nato.
Kasi yun yun, di ba?
Oo.
Di man natin unexpected man gud lahat mga mangyayari dito sa ating ano, sa atin.
Well, hindi man yan ginusto natin, pero prayers talaga para ma- ma-ready tayo kung ano mang mangyari sa buhay natin.
Oo. Yes.
Please all kneel. <laughs> Nag-prayers na naman siya.
<laughs> And also, unsa imuhang ito, uns- unsa o kinsa o ano yung una dong masulod sa iyong pag-iisip when you hear the following words na love, joy, and hope?
Siyempre, ang love, wala namang iba kundi si Papang Scroll. <laughs> Gusto niyo bang malaman kung bakit? <laughs> Ano ba? Ang joy naman, walang iba kundi si Stella. Grabe si Stella talaga. Yung mabigay sa akin ng joy ba sa, yung bunso kong anak. Eh, grabe ang makaloko talaga yon. At ang hope naman ang anak kong si Mela. Dahil salamat Lord, hindi niya nakuha yung mukha ko. Kaya may hope ako na may lahi akong maganda. Mm, di ba ang saya niyo?
Chicken nuggets!
Mm. Gusto niyo talaga hindi mo kong maging kamukha yung anak ko, ha?
<laughs>
Mga pisti din kayo, ha? <laughs> Tumawa din si Jeff, oh.
Di ba? Inana ka ka humble sa Ate Melai and very family oriented siya na pagkababae. Mao na nga usa ka ka tagahanga kay nindot kay iyang family, di ba? If nakita ninyo sa social media, all of the shared memories with her family ando nakita natin, and bonus na lang yun kay us, you make us happy also. Kaya atong pakpakan ang ano family ni Ate Melai, oh, palakpakan ay palakpakan, oh, palakpakan.
Pakpakan. Pakpakan daw is palakpakan. Shortcut talaga kami sa Bisaya, no?
<laughs> Yeah, pakpakan.
Pakpakan talaga.
<laughs> And of course, we have here from Davao Digital Creators. Um, may I call on Sir Joel Madrazo.
Ay, it's a, I'm a girl.
Ay, ma'am, ma'am Joel Madrazo, sorry.
Hello po, Miss Melai. I'm uh, I'm Madrazo from Davao Digital Creators.
Hello.
Taga Davao pud ko, Bisaya pud ko.
Okay. Uy, salamat sa pag-adto nimo diri, ha?
Sure, sure, wait. Tapos nasaan jud ta diri no?
Oo. <laughs> Davao sa kuan, Digital Creations.
<laughs> Digital Creators. Oo. <laughs>
Creator? <laughs>
So, akong first question, wait, i-zoom in sa kami. Ayan. Sige, so first question ako, since naka four seasons naman, so naa jud ko diri tong first season, chas.
Mm. I thank you.
Tapos, sa kadaghan nimo guest, sino ang pinaka nakatatak sa imuha na guest jud, guest or guest na life-changing?
Salamat kaayo Davao Digital Creations sa imong questions and for the answers. <laughs> Puro na. Um, ang nagtatak talaga sa akin, lahat naman tatak talaga. Pero meron akong isang na tumatak talaga sa akin na si Dina Wong ba? Dina Wong? Diana Wong? Oo. Na kung mapanood mo yung, yung kanyang kung ano, available pa rin siya ha, so panoorin niyo siya. Na maraming na-misinterpret sa kanya ba, naawa ako sa kanya because during that time na medyo sa social media hindi siya namansin, na tayo mag-judge agad tayo sa kanya. Life-changing talaga yung ma-realize mo din na ay, ma- sa pagkachismosa ko na, oh, grabe pala ako dati mag-judge kay Dina Wong, uy, pero uh, yun pala yung time na namatay yung tatay niya. So, um, di, hindi talaga tayo pwedeng magka ng judge sa tao because ay may mga tao kasi may mga different feelings tayo pagising pa lang natin, sa umaga pa lang may mga mga pinagdadaanan tayo. So, um, doon talaga nasabi ko na, alam mo, bilang nanay, ako din ang na-hurt para kay Dina Wong because siyempre, may pinagdadaanan yung pamilya niya, tapos bilang nanay, ang anak pa niya nasaktan, di ba? Tapos binabash pa. So, life-changing. Can you change it? <laughs>
Thank you, Bella. My second question is, ang last na ni.
Ay, question. Okay.
So, sa sa success nimo, si ba P B B Big Winner, tapos host, tapos naging champion pa ka sa Your Face Sounds Familiar, di ba? Tapos ambi pud na ako madaog ka sa Rainbow Rumble, sayang.
Mm.
<laughs> Sayang to. So for you, for in your own words, what is success? What is a successful and a healthy life?
Successful and a healthy life is my Mars. Mars, pakita mo yung kata. <laughs> Successful, ang, alam mo, ang successful and healthy life is a life that malayo ka sa mga negativity. Is a life na malapit ka kay Lord. Kasi kapag successful ka kasi, depende sa tingin mo sa sarili mo. Kaya marami namang may mga pera, pero sa tingin nila, hindi, kulang pa rin, not enough pa rin sila. Marami ding wala pang pera, kayod ng kayod, pero dahil hindi malapit sa Panginoon, um, kuwan pa rin sila, empty pa rin sila. So, successful and healthy life is a life that near to God and please all kneel. <laughs> Because it's very true, ha? Kaya, yan sinasabi ko talaga lagi yan. Lagi kayo masabi, eh, char, char lang kayo. Pero pag may problema na kayo, Lord, ganyan, ganyan na kayo. Pero ngayon na walang problema, party, party! It's more na TikTok. Pero pag may problema na, Lord, sa imuha na dyan ko makalapit, Lord. Diba? So, successful and healthy life is uh, malayo sa mga negativity but near to God.
Yes, thank you kaayo, Belle.
Thank you so much.
Thank you, Joy Madraso from Davao Digital Creators.
Salamat, Davao Digital.
Daghang salamat. Mabuhi ang mga taga Davao. And moving on from Showbiz Online Portal, from Jeffrey Perdon. Are there any special guests, ate, to watch out for this season?
Of course! Hindi pwedeng apat lang kami magkuha sa ano mo. Ah, sa season four, ipapa, ipapakita, ipaparinig ko sa inyo ang, ang, ang first three, top three muna. Kasi yung iba, um, talagang hindi pa pwedeng sabihin mo na kasi ito, ititaping pa, baka hindi sumipot. <laughs> So, <laughs> ititaping pa namin. So, ang top three na na-taping na namin talaga, talagang, ito kagabi talaga, hindi, kahapon, nag-shoot lang kami kahapon. Talagang tinatago namin kasi pinaghahanap to ng kuan. <laughs> Ito, ang top three is number one, A Z Martinez ng Pinoy Big Brother. Grabing trending ang kanilang season. Bisaya siya from Cebu. And ang dami talaga niyang masashare na mga um, wisdom din ng mga learnings. Matteo Guidicelli, sa wakas, nag-guest na gyud nako si Matteo. Ma- Matthew? <laughs> Si Matteo Guidicelli. And then, naa pa gyud na si Beauty Gonzalez. Wow, di ba? So abangan dyan yun, na, na taping na namin yan. Grabe ang mga eksplosibong mga sinabi nila sa akin at na-amaze talaga ako sa... Kasi iba talaga pag Bisaya ka interviewin eh. Parang nagiging from the root to tip ka eh. From the root to tip. So talagang happy sila habang ini-interview ko sila.
Excited for that new batch of mga bisdak na na interview na nimo.
Yes.
So mga ma-interview pa ate for your mga chika-chika. Kaya, For the second question, how has Kuan on One grown or evolved since the first season?
Um, Kuan on One grow and evolves in so many ways. In that ways, that will be your assignment. <laughs> in, in that ways, so many ways talaga. Nag-evolve talaga siya sa mula pa lang ng aming pag, pag, pagtira namin sa opening namin, hanggang sa yung mga different kinds namin, may mga pakulo kami na mga iba-iba, hanggang mayroon kaming Kuan Call Away. Nag-evolve talaga siya in so many ways. Kaya talagang na-happy ako dahil yung mga writers namin sa Kuan on One at mga prod team namin, talagang marami silang mga iniisip na mga pakulo para talagang ma-enjoy naman at hindi ma-bored ang ating mga Kuanisens. Kaya alam mo ba yung mga Kuanisens natin? Kunting Kuan lang, ay, na-bored na ako. Pero siyempre, talagang lahat iaalay talaga para sa ating mga Kuanisens. Kaya thank you. Shout out to our team, Sir Mike, Ma'am Jeannie, lahat, Ma'am Franz. Thank you so much sa inyo.
Shout out sa inyong tanan. Mga naa po kay mga bisdak nga mga staff, mga sa prod, di ba?
Ang ang bisdak na prod, lang, na prod namin is writer, tatlo. Kasi dati isa pa lang ang writer namin season one. Tapos na salamat Panginoon, may mga kuan naman blessing blessing. So naging tat- dalawa na. Hanggang ngayon tatlo na. And then ang Bisaya din, yung boss namin si Sir Mike, yun lang ang Bisaya. Nothing more, nothing less. Cameraman Tagalog lahat, audio man Tagalog lahat. So ang Bisaya lang, apat lang kami sa set.
Nindot kaya ang collaborative effort na mabuo lang tong Kuan on One natin. Kaya sobrang saludo kay sa production.
Yes.
And moving, uh, we have from ano man, B Y X C or Bix Bus and uh, Abante. Uh, we have it uh, from here.
Big Boss. Ito ang favorite ko.